Sa aking uh, pinanggalingan, ako po ay isang tribo ng Mandaya Mansaka na bumubuo sa Davao Oriental, Davao del Norte.
Oh, layo ah.
Um, ako po ay uh, pinanganak sa isang pamilya na purely farmer, na mountaineers. Uh, kaya po hindi ako nahirapan adjustment dito sa Cordillera kasi mountaineers din po kami.
Oo.
So ako yung bunso sa anim na magkakapatid. Ang aming ang aming uh, town doon uh, sa ngayon ay New Bataan, Caagan, New Bataan, Davao de Oro. Um, pinanganak ako sa isang pamilya na uh, namulatan ko na converted na sa Christian family kasi sila mula pagano uh, naging uh, mga born again Christian na bunga ng mga missionaries. Uh, sa isang saya ko po na ibahagi na ako po ay isang produkto ng Cordilleran missionary, missionary na from, from Abra. Uh, isa po ako nagpapatunay na product nila.
Mm.
Maliban sa mga missionaries na mga Ilocano, mga Bisaya, ay siya yung isa na nakilala ko during my time na galing dito sa Abra, Cordillera.
Mm. Mm-hmm. So, anong uh, paano mo nakilala ang Panginoon na yung katulad ng uh, siyempre uh, uh, hindi agad-agad na sabihin natin na Kristiyano ka na kagad, no? Uh, meron at meron time na maaring missionary na nag-share sa'yo kay pastor, no? Na yung encounter mo sa Panginoon at saka siyempre sa anong mga anong edad ka kaya?
Or yung turning point
Um,
Yeah.
sa inyong buhay.
Sa aking uh, kabataan, uh, sa, sa murang edad ko noon, mga nine years old ako. By the way, hindi po ako pinanganak na baldado. Uh, healthy po ako noon. Um, one time na ang missionary nag, uh, nag-altar call, lahat or isa ako doon sa nag-forward na nag-receive sa Panginoong Jesucristo bilang aking tagapagligtas.
So, para sa kaalaman ng lahat, ano, yung katulad na nabanggit niya sa akin kanina, yung kanilang lugar ay liblib, ano, mga bulubundukin, at uh, hindi basta-basta nakakarating yung mga sasakyan, yung mga tao.
Bulubundukin.
Kaya ngayon, uh, doon sa kanila ay tribo, no? It's a tribe na, oo, yeah, na hindi basta-basta nakakapasok yung mga tao na kung Halimbawa, kasi katulad noon, na nabanggit niya kanina sa akin na may mga tribal wars niyan.
Tribo ng Mandaya Mansaka.
Pero uh, sa pamamagitan ng uh, dedication, commitment ng mga missionaries ay napasok nila yung lugar at nagkaroon ng uh, mass evangelism at uh, mass conversion.
Opo.
Diba? Uh, yung mga tao doon ay uh, sabay-sabay sila na uh, sinuko na sinuko nila ang kanilang buhay, tinanggap nila ang Panginoon bilang Panginoon at tagapagligtas until such time na unti-unti na nabuo yung mga ministries o kaya yung mga churches doon.
Opo. Ang pinagpapasalamatan ko sa Panginoon dahil sa pang mga panahon na yon, ang salita ng Panginoon ay talagang mas, masasabi natin na nag-saturate sa buong community. Um, sa akin naman, bilang bata, malikot ako, takbo-takbo kahit saan. Yung slope na yon na kinaroroonan namin malayo sa school, tumakbo ako sa pababa, ay um, uh, pagdating ko sa baba, nung gumulong ako, eh, hindi ko na ma, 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 maramdaman yung bahagi ng isang paa ko, aking hita.
Mm.
But uh, noon, uh, kinarga na ako ng aking ng kuya, pabalik sa bahay. Doon ko nalaman na, na napilay na pala ako, na nabali na yung paa ko.
Mm-mm.
But sa panahon na yan, walang, walang medical surgery, medical intervention. Sa kalagayan kong yon ay panay herbal ang ginagawa, nilalapat sa akin. Um, fresh sa akin ang salita ng Panginoon na hindi ako na basta-bastang um, na-discourage sa aking kabataan dahil alam kong ang Panginoon aking kasama. But uh, sa mga panahon na yon, hindi ko akalain na magdadala pala yon ng disability sa aking uh, buhay.
Mm-hmm.
But ang pinapasalamatan ko sa Panginoon sa panahon na yon, sa aking kabataan ay natuto na ako sa salita ng Panginoon.
Mm.
Mm-hmm.
Kasi sa aming lugar, kahit na meron kaming salita na dialect na Mandaya Mansaka, ang Cebuano ay popular yan na ginagamit na uh, magturo sa amin. Kaya maliwanag na maliwanag ano yung sinasabi ng Biblia.
Ah. Mm-mm.
So, lumaki yung pananampalataya mo <clears throat> kahit may karam.
Pinalakas po ako sa aking pananampalataya na magtiwala sa Panginoon dahil kahit na nag-umpisa na yung disability ko during that time.
Oo.
Oh, oh, napakagandang aral yan na partner, no?
Oo.
Kasi nga, bago mangyari yung pagsubok sa kanya, ay meron nang naitanim na salita ng Panginoon nung
Oo, na salita.
Totoo po.
bata siya, no? At uh, parang nabanggit mo sa akin kanina na after a year na nung tinanggap mo ang iyong tinanggap mo ang Panginoon ay nagkaroon na doon ka na disgrasya.
Ano ba?
Yep.
Uh, di- na disgrasya. At uh, siyempre, uh, katulad niyan, na hindi ka na makalakad. Na mga ilang taon na hindi ka nakakalakad, uh, Pastor Mateo?
More or less sa aking pagiging invalid ay umaabot ako ng eight years.
Wow.
So,
Wow.
May mga time na bedridden ako, hindi ako makapag, uh, makagalaw. Pero yung proseso na yon, kung bakit ako umabot ng eight years, kasi nga hindi ako nalapatan ng lunas. Walang operation, walang
Mm.
ah,
treatment medical. So doon lang sa bundok, parang uh, ang inaasa lang sa, sa panahon na yon ay gumaling ako ng natural.
Mm.
Ang aking mga parents, wala silang pinag-aralan, hindi nila alam ang, ang magpa, magpa-doktor, ganun. Sa aking
Mm.
so du- du- during that time, hindi ka rin nag-aral?
mga, opo. Hindi, ang sinabi ko kanina, bago ako nabaldado, nakapag-aral na ako, inabot ko na yung mga grade three
Mm.
Elementary.
or, or grade three, grade four.
Ah,
Kaya ang sa panahon na yan, ng eight years na yan, ang, ang, ang pinapasalamatan ko sa Panginoon ay naintindihan ko ng salita ng Panginoon, at maliban doon ay katabi ko yung A M radio station, naghahanap ako noon doon ng mga radio broadcast na nagsasalita ng Panginoon. Meron akong katabi na pocket uh, Bible ng King James na Gideon's uh, translation na yun yung binabasa ko, although medyo may kahirapan kasi English yun, but ang grasya ng Panginoon ay hindi po nagkulang sa akin na for the span ng eight years ay um, uh, by God's grace na ako ay buhay.
Mm. Wow. Yeah. Wow. Napaka-powerful uh, partner. No? Na katulad niya, nung bata siya, doon niya napakinggan ang, ang salita ng Panginoon, doon niya sinuko ang kanyang buhay. Kaya ang uh, aral o kaya challenge para sa mga magulang na nakikinig sa programang ito ay kailangan uh, dalhin natin ang mga bata sa Sunday school, na katulad nga sabi sa Matthew chapter nineteen verse fourteen, "Let the little children come to me and do not hinder them, for the kingdom of heaven belongs to such as these."
Opo.
So napakaganda na sa murang edad ay dalhin natin ang mga bata sa, sa Sunday school o kaya huwag nating hadlangan para sila ay makakilala sa Panginoon, kay anumang mga activities dyan, ano, sa kung saan man tayo naroon ngayon, kung saan man ang mga malapit na Christian churches, dalhin natin ang mga bata. Kasi hindi natin ma-underestimate na sa pamamagitan ng salita ng Panginoon na kanilang uh, tinanggap at uh, sa kabila ng mga pagsubok ay kaya nilang uh, mapaglabanan. Di ba? Na katulad ng uh, nangyari nga sa iyo, uh, Pastor Mateo.
Totoo yan.
so, paano mo nakayanan na Sa iyong mga karanasan or yung naramdaman mo noon, paano ka naging mas matatag?
Napaka, napakahirap sa pinag, uh, dadaanan ko dahil ang tanging karamay ko lang doon ang aking ina.
Mm.
Siya lang yung nakakaintindi.
Mm.
Sa years na yan, uh, uh, dumating sa puntos na gusto ko nang mag-suicide.
Mm.
Ang sabi ko sa nanay ko ay, uh, huwag mo na akong alagaan. Yun yung sinabi ko sa kanya is, mabuti pang mag-alaka na lang ng baboy.
<laughs>
Oo.
Kasi yung baboy, pag laki na, pwede mong ibenta.
Um, mas mapapakinabangan pa.
Mapapakinabang mo, pinakabangan mo kaysa sa akin.
<laughs> Ah.
So, sa puntos naman na gusto ko na mag-suicide, ay uh, naghahanap ako ng poison.
Mm.
Oh.
Ay, ang katabi ko lang noon yung, yung uh, lampara na may kerosene.
Mm.
Oh, kasi yun ang ginagamit sa pagpulogin.
Pero hindi, kung in, sabi ko, kung inumin ko to, hindi man ito effective eh. Hindi ako mamamatay agad.
Oo. Ah.
Nag,
Magkaka-L B M ka lang doon, ano? <laughs> Oo.
sa akin namang uh, sarili, nag-aagaw din yung turo ng Panginoon na, na kasalanan ang mag-suicide.
Oh, wow.
So, isang gabi, uh, nananalangin ako sa Panginoon, Panginoon, kung buhay, talagang uh, buhay pa naman ako hanggang ngayon. Kung buhayin mo ako, gusto ko maglingkod sa inyo.
Mm.
Pero ang kondisyon ko, Panginoon, is bumalik na pantay yung paa ko.
Mm.
Yun ang panalangin ko.
<laughs> Pantay.
Pero sa Tagalog pala, masama na yung pag-ibong pantay yung paa. Patay na pala yun.
<laughs> Bangkay na yun.
But yun ang, kay, yun ang kahilingan ko sa panahon na yun.
<laughs> Ah.
So, sa awa ng Panginoon, uh,
May miracle na nangyari.
bu- uh, nag, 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 uh, nag, uh, transfer kami sa mas malayong bundok.
Oh, mas malayo pa.
Doon, ang maganda doon, mayroong dictionary yung kuya ko na nagpapakita doon yung crutches.
Mm.
So, mula doon, nagkaroon ako ng idea na gawa kaya ako ng crutches kasi sa lugar namin, maraming ratan. So, mula sa diksyonaryo na yon, nag-request ako sa mama ko na provide mo yung ratan. Uh, yung mga malalaki, martilyo, uh, pako, at saka lagari.
Mm.
So, sa panahon na yon, ako na yung nagsukat-sukat sa sarili ko, parang nagsusukat na yung gagawa ng lungon. Kasi nakahiga lang ako noon eh. So, in short, Patay.
Lungon, lungon Para sa kanino?
Parang lang, ano yung parang nagsusukat na yung ano, yung lungon na gagawa ka.
<laughs> Ah.
Pero yung, yung purpose ko doon, yung maggawa ng, ng saklay.
Saklay. Ah.
So in short, nakagawa ko ng dalawa. Nung naglalakad-lakad na ako, mama ko ang nasa likod.
Mm.
So, isang um, significant, very significant sa panahon na yon sa akin is mag-New Year na yon. Uh, mula sa bundok, sinikap kong makarating sa simbahan na nakasaklay.
Mm.
So mula noon, um, uh, nakakapag-worship na ako. But yung nag-umpisa na yon sa New Year yun eh, uh, worship.
Wow.
In, uh, pagkatapos noon, ang isa naming teacher na andoon ay nag-request ako na pwede ako mag-aral. Kasi sa panahon na yun, gusto ko talaga mag-aral.
Mm.
Gusto kong maghabol ng education. Pero, ayun nga, dalawang saklay ko. Um, pina, uh, uh, ini-grant niya yung dalawang year na grade five, grade six. Um, tinulungan niya ako na makuha ko lang yun ng one year promotion.
Oo.
Pagdating ko sa high school, uh, graduation na namin, magagraduate na kami sa fourth year. Eh, sa panahon na yon, andoon yung uh, National College of Entrance Examination, N C E E, na doon pagbabatayan kung ano yung mapapasahan mo o ano yung course na pwede mong kunin.
Oh, yung N C E E. Kapasa ka sa college.
Oo.
But ang kondisyon ko sa Panginoon, Lord, gusto kong maglingkod sa inyo. Pag papasahin mo ako dito sa, sa N C E E, ibig sabihin, pupunta ako ng agriculture course. Pero kung hindi mo ako papapasahin, pupunta ako ng college uh, o Bible school.
Oo. Nakipag-condition ka na.
Yan ang hiningin ko sa Panginoon, yung kahilingan ko sa Panginoon.
Oo.
Ang nangyari, sa panahon na yon, ang cut-off ng N C E E ay uh, fifty percent.
seventy-five.
Oh, fifty.
Ah, fifty.
Oo. Dumating ang result, forty-nine percent yung nakuha ko.
<laughs>
<laughs> Kulang lang ng one point.
Masakit man sa akin na isa na lang yung puntos, but masaya ako dahil yung signal ng Panginoon sa akin na <laughs> proceed sa, sa Bible school, paglingkod sa Panginoon.
Oo. Oo. Aha. So, <laughs> sa mga, uh, although hindi, para sa akin, ano, uh, maganda na humingi ng sign para sa Panginoon. Pero hindi laging ganon nga ang ating batayan.
Oo. Tsaka mag-set ka ng condition.
Oh, uh, maaring uh, kumilos talaga rin ang Panginoon dahil uh, meron, siya, meron kang calling, <laughs> ano. So, pero ang nakikita ko rito, partner, ano, sa kabila ng kanyang kapansanan, kasi nga katulad niyan, hindi makakalakad, no?
Oo. Hinanap niya.
Naging baldado for eight years. Wow. Talagang, uh, pero sinikap niya na mak- makinig ng salita ng Panginoon, mag-aral ng salita ng Panginoon, at uh, dumalo sa simbahan na kung saan uh, uh, pinupuri ang Panginoon. At uh, siya ay gumagawa ng paraan para makapag-aral. Eh, napakaraming mga ganyan na ma- may kapansanan sa ngayon ay nadi-discourage sa kanilang buhay. Parang wala ng pag-asa, ano? Puro kadiliman ang kanilang nakikita sa kinabukasan. Pero nakita natin kay partner na katulad din ng sabi dito sa First Corinthians ten thirteen, no? Walang pagsubok na dumarating sa inyo na hindi naranasan ng ibang tao. Ngunit maasahan natin ang pangako ng Diyos na hindi niya tayo pababayaang subukin ng higit pa sa ating makakaya. Kaya kung dumaranas kayo ng pagsubok, gagawa siya ng paraan para mapagtagumpayan ninyo ito. Kaya doon na nakita natin sa buhay ni uh, Pastor Mateo. Okay, uh, Pastor Mateo, sa ganyang journey, ano, na meron kang pagsubok, ano pa yung mga mga challenges sa sa buhay mo?
Uh, isang hindi ko malilimutan nung balikan ko yung eight years na naghihirap ako. Uh, isang nangyari doon ay pinakarga ako ng aking isang kuya ko na purposely para gamutin. Para, but yung gamutan ay yung uh, pa-albularyo.
Mm-mm.
Ang napasok ako doon.
Albularyo.
Iyon ang malungkot or ma, madilim na pangyayari sa akin dahil um, dinala nila ako doon sa teritoryo ng albularyo na yon. Uh, may puntos na tinuturuan na ako sana nung albularyo na mag-orasyon.
Mm.
Kasi hindi siya totoong manghihilot dahil orasyon yung kanyang ginagamit. So, may mga time na sinasabihan ako na huwag ka nang magbasa ng Biblia kasi
Mm-hmm.
Mm.
dala-dala ko nga yung pocket uh,
New Testament.
Testament.
New Testament sa panahon na yon. Sabi niya sa akin, huwag kang magbasa diyan kasi nakakasira ng utak, nakakasira ng isip.
Oh.
But sa akin, malakas yung pananampalataya ko na hindi ako mag-give in sa kanya.
Oo. Oo.
At mayroon pang time na sasabihin niya sa akin na tuturuan niya akong mag-orasyon ng uh, every Tuesday or, or Friday.
Oo.
Pero uh, sa akin, hindi ako hindi ko pinansin 'yon. Alam ko naman na uh, against 'yon sa sa sinasabi ng Panginoon sa kanyang mga salita.
Oo.
So isa 'yon yung yung nakita ko na parang para akong pinakain doon sa sa mga leon, parang si Daniel na dapat hindi ako pinabayaan ng Panginoon.
Mm.
From that time, uh, yung artificial na health healing doon ay nabawi din kasi mas lalo akong um, na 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 lumala.
Lumala. Oo.
Oo, mas lumala yung sakit ko.
Mas lumala yung sakit.
So Um, na, na, na-deny yung kapangyarihan na mula sa uh, orasyon na yon.
Mm-hmm.
Ang nangibabaw ay grasya ng Panginoon sa akin na tinitingnan ko na, na nakapaglakad ako, nakapag uh, yung lingkod ako sa Panginoon na walang medical uh, intervention or anumang mga proseso sa pagpapagaling, ay patotoo sa akin na ang Panginoon talagang buhay.
Wow. Yeah.
Kung andito man ako ngayon, existing, lahat ng ito ay lahat biyaya ng Panginoon sa akin.
Uh-huh. Wow, napakaganda, very powerful uh, testimony, uh, partner, no? Na katulad niyan, uh, nangangailangan siya ng kagamutan at uh, <laughs> merong offer na ito, puntahan natin yung albularyo. Maaring maraming mga nababalitaan na pin, uh, ginamot niya, pero ikaw talagang nireject mo pa, ano? Nireject mo pa dahil uh, iyon ay against sa iyong pananampalataya. At uh, mas pipiliin mo pa na manatili na ganyan yung kapansanan kaysa yung magamot ka na iba naman yung paraan. At uh, yung kanyang nire-recommend na huwag mong basahin ang Biblia. <laughs> O nakakasira daw niyang isip.
Nakakasira ng isip.
Pero mga kaibigan, ano, na nakikinig sa programang ito, ito po ay uh, dumarating sa ating buhay yung pagsubok na minsan sa matinding pangangailangan natin, especially yung mga naghahan, naghanap ng uh, kagamutan sa kanilang uh, sakit, sa kanilang kapansanan, ay may mga offer. Sabihin natin na specifically na yung kaparaanan ng mga matatanda, di ba?
Oo ba? Oh.
Na kailangan magkatay ng uh, maraming baboy, <laughs> especially dito sa uh, lugar natin, ano, sa Cordillera, sa lugar ni Pastor Lito Ablos, marami mga ganon siguro, no?
O yung sa... Oo, marami doon.
<laughs> Oh.
No, no, no.
Ah, no, no, no. <laughs> Yan. Eh, sabihin nila na magkatay tayo ng sampung baboy. Tingnan natin yung apdo. Yan, uh, di ba? At uh, magtawag tayo ng mga hindi nakikita. Ganyan talaga. Yan ang realidad. At uh, yung iba, kuha ka ng kalapati na ganito, no? May mga kalapati, may mga kulay, yan. Pero yung ginawa ni uh, Pastor Mateo, yung pinanindigan yung kanyang pananampalataya. Sa kabila ng kanyang uh, kabataan ay uh, <clears throat> uh, uh, naghari pa rin yung kanyang uh, nasumpungan, no?
Amen.
Na pananampalataya sa Panginoon. Wow, saludo ako sa iyo, uh, Pastor Mateo. At uh, ngayon, uh, sabi mo nga na nakipagkondisyon ka <laughs> sa Panginoon kung uh, makakapasa ka, Uh, agriculture yung kunin mo. Pero nung hindi ka nakapasa na N C A, magpapastor ka.
Oh.
<laughs> Pero buti na lang <laughs> hindi ka nakapasa, no? At uh, ngayon, uh, Pastor Mateo, uh, siyempre nakapag-decide ka na magpastor, mag-aral sa Bible School. At uh, ano naman yung parang uh, ministry mo ngayon na uh, Pastor Mateo?
Uh, sa atin, sa akin ngayon sa kasalukuyan ay ako'y uh, nag-handle sa Aurora Hill Baptist Church uh, Congregation. At uh, mula nung uh, ako'y uh, sumabak sa Bible School, nagumpisa ako sa Ifugao, Lagawe, Ifugao.
Oh, si Ifugao.
So, mapud ang bigat na, ibataw ang taga Ifugao.
Uh,
Oo.
Um, doon ako nahubog sa ministry, sa mga trainings, sa
Doon mo nakilala si Missus mo rin?
<laughs>
later.
Ah, later,
yeah, yeah, yeah.
<laughs> Later doon.
ah,
Part two yun.
<laughs> Isang, isang, isang journey na yon, isang journey.
<laughs> Merong ligaya sa kanyang buhay. <laughs> uh,
Doon ako na, na nahubog sa ministry, sa gawain, paano manindigan sa katotohanan, paano mag-serve sa Panginoon, kasi marami talagang mga mga sitwasyon na susubukin yung pananampalataya mo.
mm.
Either verbal or mga encounter sa sa kaaway mismo, masusubok mo yung mga renunciation mo.
Mm-mm.
May encounter mo rin yung mga tao na iba ang motive nila para kang para para lang uh, pagkapirahan ka, na-encounter ko rin yun. But praise God, dahil yun nga ang katatagan uh, ng aking pananampalataya, hindi sa aking sarili, kundi biyaya ng Panginoon sa akin. Na until at this time, uh, sa haba-haba ng aking mga panahon paglilingkod sa Panginoon, ay uh, andito pa rin ako na naglilingkod sa Kanya.
Ah.
Sa um, isip, uh, sa aking calculation, mga twenty-nine years na ako sa sa field, sa ministry.
sa ministry.
Wow.
So sa sa taon na yan, hindi hindi biro yung mga uh, pagsubok na ma ma-encounter mo, dahil sa akin unique kasi um, baldado ako na sa physical, uh, hindi mo mai, ma, maiwasan mga mga bully, mga yung parang mga mga prejudice, mga pero pag uh, uh, naibahagi mo na ang salita ng Panginoon, doon nila makikita na baldado man ang taong ito, pero ang salita ng Panginoon hindi naman baldado.
Mm. Yes. Matuwid.
Matuwid.
Yeah.
Hindi yung lakad ko kasi uh, penguin.
<laughs> Penguin.
Hindi naman ano, uh,
Uh,
Yun ang description ko kung ako maglakad.
Hindi ocho-ocho, <laughs> sabi.
Hindi otso-otso.
Ayan. So, yeah.
Pastor Eric ang otso-otso.
Wow, wow, napaka-powerful. Napakaganda na katulad niyan yung for twenty-seven,
twenty-nine.
twenty-nine.
twenty-nine years na sa kanyang ministry, sa kabila ng kanyang kapansanan. Alam po ninyo mga kaibigan, minsan, ang ating batayan ay kung sasagutin ng Panginoon ang ating panalangin, ay doon tayo maglilingkod. Halimbawa, yung uh, mag, katulad niyan, yung kanyang uh, desire noon ay magiging matuwid. Tuwid yung kanyang uh, lakad. Pero hanggang ngayon, hindi. Hindi uh, naibalik yung kanyang dating uh, paglakad nung kanyang kabataan bago uh, mangyari ang aksidente. Pero siya pa rin ay naglilingkod sa Panginoon. No? Hindi ang batayan ay yung uh, sagutin ng Panginoon according sa kanyang uh, kahilingan. Kundi uh, siya ay nag-submit according sa kagustuhan ng Panginoon. Kaya, wow, napakaganda na ako. Ano masasabi mo, partner?
Uh, yung buhay niya talagang kakaiba kahil, dahil kahit yung kapansanan niya, yung maraming kadahilanan na sinasabi natin, pinipilit niya at yung kagalakan niya sa Panginoon, yun ang nagdadala sa kanya na magsisilbi.
Yeah.
Kaya saludo kami sa iyo, Pastor.
Yeah.
Dahil kahit may kapansanan ka, uh, sige pa rin sa Panginoon.
Nagpatuloy. Yeah.
O, nagpatuloy ka hanggang ngayon at hanggang gamitin ka ng Panginoon. Di bali ngayon may kasama ka na, kaya <laughs>
Uh, <laughs> so, uh, ngayon, uh, patuloy siya na naglilingkod at uh, biniyayahan ng Panginoon sila ng, uh, eh, siyempre, uh, mapagmahal na asawa. Ang kanya, siya yung ligaya ng kanyang buhay. Kasi ang pangalan ng kanyang misis ay Ligaya. <laughs> At uh, biniyayahan sila ng uh, ilang anak, uh, Pastor?
Dalawa.
Dalawang anak.
Um, panganay lalaki, pangalawa babae.
At uh, wow, yan. At uh, sila ay uh, marami ng mga pinagpastura ng mga churches, malalaking churches. Yan. So, walang imposible sa Panginoon. So, ngayon, uh, mga kaibigan, uh, kami po ay uh, magpa, magpapaalam na. Maraming salamat po sa ating panauhin na tayo kanyang uh, pinaunlakan. Uh, busy-busy po si Pastor, pero salamat sa oras na inyong uh, binigay sa atin. At uh, sa huling uh, uh, salita, uh, partner.
So mga kaibigan, uh, salamat sa inyong pakikinig at patuloy, patuloy tayong makinig dito sa ninety-seven point five. Sa susunod na Sabado, may ibang bisita naman tayo na kakaibang kwento ng kanyang buhay.
Yeah. Yeah. So, yung uh, inyong uh, encouragement, uh, inyong uh, uh, challenge sa mga nakikinig at uh, huling paalam.
Um, sa aking maiiwan na verse ay Ephesians six ten, be strong in the Lord, in His mighty power.
Yeah.
Rome, uh, Psalms twenty-three one, the Lord is my shepherd, I shall not want. So, maraming salita ng Panginoon na nagbibigay sa akin ng kalakasan. I, mga ilang bilang lang yon. Ang aking uh, challenge sa bawat isa sa atin, lalo sa mga parents, sa aking karanasan, nahubog ako doon sa salita ng Panginoon bago ako nakaranas ng uh, invalidity. But iyon ang lesson sa atin, kagaya ng sabi ni uh, Pastor Gil, na mahalaga sa isang bata na mahubog agad sa salita ng Panginoon dahil sa paglaki niyan, pag anumang pagsubok ang uh, mararanasan, hinding-hindi siya iiwan ng Panginoon at hindi rin niya kakalimutan ang salita ng Panginoon dahil iyon yung magpapalakas sa kanya, maghahatid doon sa mga tagumpay spiritual. So maraming salamat po na sa akin ay kabahagi ako sa, sa palatuntunan ito. Uh, salamat uh, Pastor Jeff sa uh, pagpalain po kayo ng Panginoon at um, salamat na uh, kabahagi ito sa gawain, lalo na sa C S B C M, sa Ministry ng Cordillera. Angin. Maraming salamat po.
Okay, uh, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig uh, sa Cool ninety-seven point five, Ang Patotoo. At uh, asahan po ninyo sa susunod na Sabado, meron po tayong mapapakinggan na magsilbing uh, uh, blessing po sa bawat isa sa atin. At huwag po natin kalimutan ang ating uh, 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 challenge na ibinigay ng ating tag-, uh, panauhin ngayon, na yung mga bata, huwag po nating uh, pabayaan. Uh, dalhin po natin sa Sunday School. Huwag po nating i-underestimate yung power of God's Word na naitatanim sa kanilang puso. At uh, ganun din yung uh, pagsubok na dumarating sa ating buhay, ito po ay uh, may plano, may purpose po. Ka- kaya, pero rest assured na hindi po tayo pababayaan ng Panginoon at gagamitin niya tayo sa mga kaparaanan ng Panginoon, hindi po sa ating kaparaanan. Ito po ang inyong uh, lingkod, uh, Kuya Giel Sugano. Maraming salamat.
As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord.